Daming bunga ng bayabas dito. Yan o. Puro hinog. Lakad dyan. Daming bunga. Hindi na ako tatawid. Ito na lang sa bungad kunin ko. Sa nakatutak na oh. Sarap. Oh, sus. Masaklap niya, wala akong lagayan. Punong-puno na yung bag ko ng ano. Wala na masiksikan. Daming bunga pa naman. Oh, yun. Hinog na yan. Ang lalaki oh. Sarap niyan. Yan po, sa taas oh. Kita niyo ba yan? Yan oh. Oh. Ay, ano na to. Ito na lang. Overripe na yon. Huwag yung panghinayangan. Lakad dyan. Ang dami. Tama na siguro. Puno na ang bulsa ko eh. Ito naman ibang klase. Ang daming bunga. Ay, hindi na ako tatawid. Ang daming hinog naman sa kabila na yun, oh. Dito lang ako sa daanan. Natamad ako tumawid. Sige. Ito naman tayo. May iniwanan akong dalawa, mga loko, dalawa. Wala, ibang lakarin namin, oh. Bukid na yon. Puro nasa mais pa lang kami. Oh, ito, bayabas na naman. Ang dami naman hinog. Kunin natin malaking hinog. Iwanan natin maliliit na hinog na yan, oh. Ang hinog yan. Ito lang malalaki. Yan, oh. Ay, buras. Overripe na yata yun, at nalaglag na. Dami. Tama na yan. Yung maabot lang natin. Huwag na natin kunin yung mga masyado malayo sa daan. Oh, ayan oh. Pinipitas-pitas lang. Yung mga prutas dito. Natural. <laughs> Di ba? Mayroon pa oh. Alas yata ito. Ahas nga yun. Tumakbo. Yaman daw. Ay, hindi na ako punta dyan.
Ito nga, oh, may mga hinog, oh. Ang daming bunga. Hala ka dyan. Ayan, oh. Tambak ko. Tingnan nyo. Daming hinog. Oh. Daming ang laglag. Pati paglalagay. Tambak na. Uy, tama na daw. Kanina pa ako kakasabing tama na. Kada daan ako, kinukunan ko din. <laughs> Butog-butog ko ng bulsa ko. Iniwanan na pati ko ng dalawa. Wala akong maisan. Sipag mo nagtanim. Bilib ako. Talagang magaling, oh. Tingnan nyo na. Kaganda ng tanawin. Oh. Ay, uulan na. Abutin na kami ng ulan. Tama na siguro, oh. Ito nga, daming hinog, oh. Oh, ang laki, oh. Hindi ko na kunin yan. Punong-puno ng lagayan ko. Uulan na kasi. Sige na. Bye-bye muna. Okay. Baka abutin na kami ng ulan. Oh, yan ang ulan, oh. Sige, salamat.